Mga kuys, meron sa kalabasa ng mama ko dito. Meron ano, meron may bunga. Kaso walang ano, walang lalaking bulaklak. Hanap tayo ng lalaking bulaklak. Ah, meron dito. Isang lalaking bulaklak, oh. Kunin natin to. Iyan natin doon sa ano, doon sa ano, doon sa yung ano niya para ano, doon sa yan, iganat niyo mga kakuys, oh. Yung titi-titi niya, iyan natin dito. Iyan, oh. Yan. Tapos iyan natin yan. Tapos ano natin, tatakpan natin yan. Ayan. Kaso hindi natin maano yan. Ayan. Kasi alis tayo bukas. <laughs> Yan mga kakoys. So yun na nga mga kakoys, after one week nung umalis tayo doon sa probinsya, nag-ask ako sa pamangkin nga picturean yung kalabasa kung lumaki yung bungang ano, yun na nga mga kakoys, lumaki na.